Mga palangga, paniid na lang mo sa mga pisik-pisik diyan sa mantika, perting kuyawa kaya. Ang bangos na to, pila ka minuto ni luto na ni taod-taod mga palangga. Agay! Partner na sa gulay mga palangga ng bangus na, gapiti-piti na mo, gakanasa. Ito akong gulay. Yes! Lami ano. Mm, nako. Ito palang bangus ko nabili. Ano yan, boneless. Tapos nakamarin siya sa suka, tapos naay kuan ba? Ay paminta, tapos bawang. O, oh, may bawang sa Bisaya. Hmm, magkamatmuta kayo. Ahos! Lolo! Para, oh, kakanasa. Lami ra ba kayo siya? Pero ano may mga paminta gatungtong ana. Pagbaliktad ana, piti diretso sa plato na, sa plato na. Dire na siya niya. Basta tuwad na siya niya, tuwad. Grabe, eh, kanaas eh. Humot ra ba kayo? Bango, mabango siya. So, first time kong makatikim, boneless kung tawagin. Ito yung bango sa boneless. Ibig sabihin ng boneless, mga palangga, si Bon og si Les. Nagkauban o nagsama si Bon og Les, boneless. Wala na siyang buto, tinanggal na yung buto niya, mga palangga. Yung mga bukog niya ba, wala na.